So mag-tutorial po tayo. Remind po natin ulit ha, para makita nyo lang po yung mga dapat nyo makita sa mga account nyo na kailangan lagi nyo chine-check. So ito po yung chine-check natin lagi din sa dashboard. Ayan, dapat yan. Kahit unti lang po kasi nagbago lang ako din ng bagong nag-deactivate ako kaya mababa pa siya uli. So titingnan natin ang monetize po, lagi natin tingnan din yan. So monetization ng monetize ko is yan. So sixty-five dollars meron siya. So check nyo rin lagi yan. So kailangan ko lang mag-sign up pero ayoko muna kasi para wala akong bayaran. So may nakalabas na laging ganyan na ang name mo, kunyari, uh, ikaw si Delphine. Delphine build trust with a verified badge. O ako, Jonathan, kailangan ma-build mo siya. Ayan, good morning po, Ma'am Lyra. Subscribe to Meta Verified to. Good morning. Yan, nag-activate lang si Ma'am. Verification with government I D. Ayan po, number one po, government I D. Your followers know you're to real, na totoong ikaw. So yun pa ang pinapaliwanag ko kagabi sa live ko. So yan, para malaman nyo po na kailangan legit, ganyan. Kasi sayang naman kasi gumagawa kayo ng mga tawag dito. So may nag-willing na si Ma'am Lyra, nawala tuloy. Teka lang. <clears throat> Ah, willing daw siya gumawa ng video ko, ng post ko. So yan. So babak natin siya. So pag gusto nyo makita naman sa support inbox, eto po nasa dulo na to. Yung yan, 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 oh. Ito, di ba? Kanya-kanya kasi iba-ibang settings ng account eh. Papakita nyo ko to. Pupunta po kayo dito. Yan. Tapos makikita nyo po yung support inbox. Lagi nyo po i-check yan. Kada upload nyo o hindi kayo nakapag-upload, check nyo kasi karamihan po sa mga ina-upload yung video is nire-review pa. Para at least po alam nyo po yung mga ginagawa at ginagawa ko rin, ginagawa nyo. Ayan po yung support inbox. Yan, oh. Hanapin nyo yan. Hanapin nyo yung support inbox. So marami po lahat yan. Marami ibig sabihin yan. Yung report problem, terms and policy. Papaliwanag ko po yan sa sunod na video po. Kasi mahaba-haba po yung oras nito. Kailangan po hanggang three minutes lang lagi ang video natin. So, nasa two minutes na ako. So, kaya minsan hindi ko pa mapagpatuloy. So, ayan po ang support inbox natin. Papakita ko po. Tapos, ayan, may appeal kasi ako. So, last February pa yan. So, okay na yan. So, kailangan laging ganyan. No violation. Lagi nyo i-check na ganyan. Para at least po may mga idea po kayo. Ayan. Salamat po and God bless. Sana po ma-check nyo po lagi yung account. Ganyan lang po kasimple.